Good morning, good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Marvin Lifestyle Vlog. Andito naman po tayo ngayon aming bukal na tubig.
Sa kasi yun
Nga palagi pong umuulan at saka bumabaha.
tapos
Dito ay walang flood control kasi kinain ng buhaya.
kasi bitaw, bitaw, bitaw guys.
Pumunta ako sa bukal na tubig dito sa may kakao.
Big Kasi nga kay
Kasi yun nga, maligo ako diri guys. Pwerting busaga sa tubig. Dito sa amin, abunda talaga kami sa kahit umulan man yan at saka uminit, kahit uminit pala, di talaga kami mawala ng tubig dito.
tubig tubig
Hello guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. So ngayon dito sa amin, abunda kami dito sa tubig. Kaya you know what? Awa lang guys. Kabago-bago pa lang pong mag ah, yung ang bagyong tumama dito sa amin, malakas ang ulan. So kapag malakas talaga yung ulan dito sa amin, yung tubig ay lumalabas talaga sa gilid ng bundok. Pero dito banda, meron na tong ano siya guys, meron na tong bukal na tubig. Ito yung tinatawag na kakao. Andito nga si mama, oh, naligo. Ay, nang laban ay siya guys, siya guys. Hey, hello mother. Mag-hi ka muna sa ating vlog. At saka yung aking mga alagang aso, andito po sila. Tuwang-tuwa po sila na. <laughs> Tingnan niyo nga si Coco. Tuwang-tuwa si Coco na umapak sa tubig. So dito ako ngayon kasi maligo din ako dito sa kakao. Ano naman. Tapos maghanap po tayo ng tak... Ayun, <laughs> ayun nga, meron na po ako nakitang taklong. Ipakita ko po sa inyo guys kung ano ba yung um, taklong. Ito siya guys. Taklong. Wait. Ano ba siya ma? So ayun na nga. Bali maligo pa ako dito mamaya. Mag-swimming ta guys. Mag-swimming ta diri oh. Uh, diha, kasi mama nang laba pa man. So dito talaga nang labas si ma nang labas si mama kasi madami pong um, tubig. Ayan oh. Ayan, maglaba ka dito. Sabunan, tapos diretso um, waswasan. Ano na siya? Ano siya guys? Up, up. Yeah. Basta umulan talaga, sobrang dami po ng andito sa amin, tubig. So, uwi muna ako dun sa bahay. Kasi may, may bibili sa tindahan. Kaya, babalik ako dito, tapos maligo. Bye. Hi guys, good morning. So, grabe talaga yung ano namin dito sa Cebu ba. Dinaanan ng lindol, bagyo, no? Ba yung bagyong Tino. Tapos ngayon, bagyong Uwan na naman dito. Pero hindi naman tumama dito sa amin, dun, dun sa Catanduanes yata. Pero sana uh, walang masamang mangyari dun sa kanila. Kasi grabe dito sa amin sa Cebu guys, Una, lindol, maraming namatay. Ngayon naman sa Bagyong Tino, maraming naanod sa baha. <coughs> So ngayon, uh, ang araw po ngayon, uh, alam ko naman na matagal ko to po, matagal ko tong ma-upload itong vlog na to. So ang araw po natin ngayon, ang petsa po ngayon ay nine, November nine. Kahapon ay November eight. So yun yung aking um, kaarawan kahapon. So anniversary po ng Bagyong Yolanda. Alam niyo naman siguro yung Bagyong Yolanda, no? Yung pinaka, ang talaga, pinakamasamang nangyari sa bagyo dun sa um, sa Leyte. So grabe talaga, grabe ang bagyo guys. Dito sa dito nga sa namin, sa lugar namin, yung palibot ng aming bahay, grabe yung mga tubig. Sobrang putik talaga. Alam niyo naman yan kung matagal na kayo nakasubaybay sa aking vlog. Sobrang maputik sa palibot ng aming bahay nang dahil po talaga sa ulan. At saka mataga, matagal po siyang uh, matuyo kapag palagi po siyang umulan, gano'n. So yun, birthday ko kahapon, oh, wala, wala po. Baka magtanong kayo, ano bang handa mo? Ganun. Wala. Wala, wala akong handa guys. Basta ang wish ko lang, good health and safe kami sa bagyo. So, tapos mayroon ba <laughs> may anak ko dyan guys, oh. Uh, pimples pa sa gilid. Tapos hindi pa hindi pa maganda yung aking pakiramdam ngayon. May ubo at sipon, gipis lang ta karon guys. So usong-uso talaga ngayon na uh, ano ba? Uso-uso ang sakit ngayon, lalo-lalo na yung pislango, sipon at saka ubo. So yun, dito muna ako sa tindahan. Um, mamaya pali pupuntahan ko si uh, pupunta ako doon kanila ni Bro Yungit kasi sayod man niya guys. Mga sawa naman si Bro Yungit guys. Itinood niya ngayon nga mga sawa na siya edad og trenta. Patata, ilan na ba yung uh, ilang taon na ba si Bro Yungit? So pupuntahan ko mamaya doon sa uh, Tuburan. Kahit maulan kasi nasabi ako sa kanya na pupunta ako kapag magsayod na siya. Lalo lalo kapag kasal. No? Oh. So lagom ko nga ba? Hindi hindi ako baka ma- meron magtaka nga. Baka meron magtaka nga maninigarilyo ka ba? Kasi ang itim ng labi mo. Hindi, hindi ako maninigarilyo ano sa hindi ako nag-U C. Maitim lang talaga yung labi ko. Yo, bakit maitim yung labi? Di siguro sa side ng aking um, ano siguro Bor, uh, asa na? Inborn. <laughs> Inborn. <laughs> So, yun.
Hello, hello, hello guys. Karon magbisaya sa kay moadto ko og Tuburan.
Kay karong adlaw
Gusto naman ni mga sawa akong bro bro.
Bisag bagyo,
dili gyud mapuggan ang ilang paghigog kay in love man kay ni si bro bro Yongit nako. Ako ning adtuon
kay mamalay man daw siya ron guys.
Nakita na ko di si Jongjong.
Si Jongjong, ah, na naman ni asawa si Jongjong.
Bugal-bugalan ko ring Jongjong kay kung kanus pa daw nga
Ina nako na murag five years from now.
Ah.
Bitaw guys, congratulations kay namalay na gid ni siya.
sa akong bro bro Yongit Iyaging gitinuod ang
akong ingon na pangasawa na bro kay thirty na kakapin.
Likano man mamimiro ta sa taong Ana ko siya nga pag una sa pangasawa <laughs> Diring dapita Marites ta diri
Bitaw bitaw guys. kay musunod ko. guys. kung unsa magining mamalay.
Bitaw bitaw guys.
Ang ilang istoryahan diri kung kanus sila magpakasal.
Congratulations bro bro Yongit. Kita-kita tapuhon sa imong kasal.
Boss, Mike. Grabe. Good morning everyone. Happy New Year. Ito, ito guys, grabe kay sobrang lakas ng baha dito sa amin. Ay, sobrang lakas ng ulan. Natutulog yung mga piggy-piggy bank. Ano siya ako mga piggy bank guys. Sinasa ko diri mga lami kay tinubukon. Masarap tong yung ano ba, yung whole na chicken tinibuok. Ano sila? Lalaki na. Gala kayo dito sa amin para katayan ko kayo ng manok. Tapos kapag gumala kayo dito sa amin, tapos nakatay ko na yung manok, ah, wala tayong makatay, diba? Nandito naman yung dalawa kong alagang baboy. So, andun yung isa. Ayan, tignan niyo po yung baha dito guys. Grabe. Napakalaki ng baha. Ito yung kinakatakutan ko kapag malakas ang ulan, sobrang laki ng baha. Dati guys, buti nga ngayon hindi na siya nakalagpas dito sa eh, dito ba dito. Kasi dati lumalagpas yan dito guys. Pero wala pa yung mga kahoy. Ngayon may mga kahoy na tinaniman talaga ni mama ng kahoy para hindi makalagpas yung baha. At saka naka-protect din sa mga uh, sa lupa para matigas yung lupa. No? Kasi yung lupa dati hanggang dyan ano, hanggang yan. Tapos wala pa yung mga tanim na kahoy, kawayan pa yung nandito. Pagkamatay ng kawayan, so ayun, nagkaroon ng landslide dyan. So balak ko pa nga andyan, palagyan ng, siguro kapag may pera ako, palag, pa, ipariprap ko yan dyan guys. Palagyan ng mga bato, tapos isemento, ganon. Para, para yung baha, ah, para hindi siya makalagpas dito ba sa may babuyan. Uh, ano sila? Um, so, malaki na growth siguro itong ubi ba? Ito ubi, oh, ubi. Ubi ni mama. Try natin yung huhukayin mamaya.
Grabe. Grabe ang baha. Dati kapag bumaha, magpaan pa kami guys, magpaa. Magpasabay ng, ah, magpa, magpadala sa alon ng baha. Magsakay kami ng dahon ay yung ubod ng saging. Simula doon papunta dito. Yan. Mm-hmm. Bale dito banda, nagtanim ako ng mga dragon fruits. <laughs> Yan. Nakanang siya, na lagyan na siya ng tubig. Yan. So siguro mainit naman po ngayon. Kasi may, may, may nagpakita na po na araw. Ayan, talagyan ko po yung mga dragon fruit guys. Bale yung mga dragon fruit ko doon sa bundok, yung mga sanga-sanga, kinuha ko, pero hindi ko naman siya in, um, kinuha lahat yung mga sanga-sanga ng dragon fruit. Ayan siya. Ayan, dito. Fruit. So dito malaki na. Ito yung nakabunga, oh. Ayan. At saka itong sa kabila. Ito, ito. Na malaki na siya. Ayan. Tapos ito naman, malaki na din to. Nilagyan ko nga siya ng ng haligi. Lalagyan ko pa yan ng yung yung gulong. Tapos yung katulad dito guys pa. Katulad dito. Gulong at saka um, tawag nito, kabilya. Tignan natin yung manok kung mayroon bang it- agoy, may nang itlog. Kahit umulan, nang itlog yan. Yan po yung Rhode Island chicken. <clears throat> Ito yung area namin. Tignan nyo. Yan, meron na pong bukal na tubig dito sa paligid ng aming bahay. Yan, kapag umulan, ganito talaga mangyari, no? Dapat kailangan talaga may butas kasi ako mayroon akong pangagod guys, yung nuka-nuka sa baboy dito sa may bin, sa may binte. Ang tagal niyang ang tagal niyang um, naghihil yung aking sugat. So, andito naman po ako ngayon nagbabalita sa oh, nasa ka. Eh, ito yung mama ko guys. Mama kong um, pandak. Kayo, mag-ihaw kami ng native chicken. Masarap kasi magkumain ng native chicken kapag tag-ulan ba. Bro. Nagmulbula ni Papa. Wow. Ano siya guys? Laagan man ng manuka guys. Basta mga manok ganing laagan, patay gina.
Ay, napa ko ah, ito guys. Uy, pupuk! Nagkaon sa pupuk ano? Ah, sisiw ko guys nga ah, yung aking binibreed. Apat lang sila. Ayan o. Apat lang. Malaki na sila guys. Tapos <clears throat> tapos mag-breed pa ako ulit. Ah, wala na, wala man dapat manok din nga kan manok. Nahurto mo ko wala wala mga anak, ay wala mamiso. Pati din dito sa likod, insprayan ko dito. Yan, tignan nyo kung ano siya. Malinis na siya tignan, mga damo-damo na. Oh. Yan. Kasi grabe yung andito, yung gubat. Maraming damo. Tapos, yan. May, may naka-antay dito. Nakatali yung ating kamay sa tawag nito. Kasi na-disgrasya tayo kahapon sa motor. Kaya medyo may pilay. Ito pa yung gasgas ka sa on go. Gasgas, pati din dito. Say hi to the vlog. Hi guys, so good morning. So ngayon, walang, andito sa amin, walang kuryente, blackout nang dahil po sa um, bagyo, Bagyong Tino. Grabe yung pinsala ng Bagyong Tino guys, no? Doon sa may Liloan, Liloan Cebu, marami pa, Balamban, Asturias, yung mga nagi, mga daanan talaga ng baha. Buti dito sa amin, um, hindi kami nadaanan ng baha, uh, hindi nakaapaw yung sapa dito sa amin. So kaya ngayon, <coughs> dito ako sa um, aking kubo. So nagpa ano ko guys, nagpa signal. So ito yung aking hidden spot kung gusto kong magpa-signal dito sa aking kubo. Buti po yung aking kubo hindi siya natumba kasi sobrang lakas talaga ng hangin kapag andito ka sa tuktok ng bundok. Buti dun sa amin, nung pagbagyong Tino kasi um, hindi malakas yung hangin dun sa baba. Bale, yung hangin ay nasa tuktok talaga ng bundok. So, sa awa ng Diyos, yung aking kubo ay hindi naman siya natumba. So, ito po yung update ngayon dito. Bali, nag-spray po ako dito sa aking kubo. So, namatay na po yung mga damo. Kapag matuyo na po yung mga damo dyan, bali, ang susunugin ko yan para magiging malinis naman ulit yung aking kubo dito guys.